Hello guys, good morning, good morning. Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating YouTube channel, dito sa ating sari sari store business guys. Ay kunting-kunting update lang po tayo dahil nagkasunod-sunod nga po yung ating mga delivery. Alam naman po natin ngayong papasok ng July, welcome July nga. Sana swertein na naman tayo dito sa ating pagbebenta ng July dahil alam naman po natin ay parating na po yung ating ang ating pasukan. So napakadami na mga po yung ating delivery ngayon. Dumating yung si Pure Gold at saka si URC guys. So ikukwento po natin yung ating konting delivery ngayon dahil medyo marami nga po tayong i-display. <laughs> Alam mo naman natin anong oras na ba ay 4:50. 4:50 ng umaga guys. Medyo mapapaaga tayo ng gising dahil nga marami po tayong tinatawag na i-display. So binabati ko muna yung ating mga ka-team kasari dyan. Good morning, good morning sa inyong lahat, sa lahat ng ating mga subscribers. Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome July. Sana lahat tayo ay may swerte ngayong July. So hindi pa tayo nakaihigop ng kape guys at nakakatuwa dahil ngayong July ay medyo dumami na po yung ating paninda. Tulad nga ng aking sinabi ay pasukan na. So ang mangyayari dito guys, pasukan, medyo busy-busy po talaga tayo. Magiging dalawa na naman kami ni Mrs. dito sa ating tindahan. Alam nyo naman yung pag lumabas yung mga bata ay gustong-gusto laging mauna at limited lang po yung kanilang oras. So balikan nga po natin yung mga delivery natin kung may nagtaas na naman ng presyo at sisilipin po natin yung ating mga deliveries, lalo na yung ating URC, yung ating URC guys na galing sa bodega. Yung bodega price ay super sugod naman ay napakalaki po nga po yung ating tubo dito sa URC kasi direct po tayo doon sa bodega, yung aking paulit-ulit na bodega. Kagaya na lang man yung ating sito. Alam nyo ba yung isang sito, isang case na sito ay 260 po sa kanila. Samantala doon sa isang ahente na URC din ay 320 po ang isang case. So napakalaki po, napakalayo ang diferensya po yung ating sito doon sa kanila. So napaka ganda nga po guys kapag ikaw ay direct supplier sa kanilang bodega. So ang pagtataas naman, wala naman po silang nagtaas dito sa mga Jack and Jill nila guys, ay ganun pa rin yung kanilang presyo. Ng ating mga Piattos ay 13.50, 13.70 ang kanilang presyo dito. Mas medyo mataas ng konti yung ating Nova kasi 13.70, pero ang bentahan talaga nun ay 20 pesos guys. So medyo Meron po tayong konting ganansya doon o kaya profits dahil nga tawag dito yung bodega tayo. So dito guys, wala na po tayong mapag-displayan sa taas. So mapapansin nyo dito sa mga ano natin dito, lemon square ay nandito pa. So nakapag-refill na po tayo dyan sa labas at medyo ano-ano na yung ating tindahan, medyo puno-puno na, kaya konting-konting updated lang po tayo. So ayun, yung ating benta kagabi. So maaga-maaga po tayo dahil magbibilang po tayo ng benta kagabi. So yun, July 1, kahit malaki na po sa akin itong benta ko to. Pero alam ko maliit pa ito sa iba. Yung benta ko at saka benta nyo ay hindi po tayo pare-parehas. So maraming salamat na rin sa mga nagko-comment dito sa ating YouTube channel. Kasi nga dumadami na tayong sari-sari store content creator, kaya medyo humina po yung ating views. At saka binabati ko guys yung ating Facebook page, kung sino yung mga nanonood dun sa ating Facebook page. Mega mega shout out sa inyong lahat. Medyo na-unlock na po natin yung ads and reels doon. At nakakatuwa naman guys dahil dumadami na po yung ating mga followers doon. Sana tuloy-tuloy yung inyong pagsuporta doon sa ating page. Medyo magkaiba lang po yung ating ano doon kasi nagre-reels po tayo doon. Medyo mas challenging, mas exciting at mas nakakatuwa guys dahil nga reels nga po yon ay medyo mas nakakatuwa. So eto yung ating benta kagabi. Medyo nai-ano ko na yung nung tanghali ay naitabi ko na yung ating benta ng tanghali. So mayroon po tayong ibibilangin dito. So nasa 2,000 siguro to guys. Yan. So kunting silip lang po natin dito sa ating tindahan, yung ating pagkaayos. So dito guys ay okay na, naayos na natin. Dumating na yung ating mga paninda, naayos na natin dito, banda dito naayos na ni Mrs. So dito lang ay kulang na naman tayo dito sa tinatawag na chin bilog ay ang bilis po talaga maubos dito. Refill po tayo ng refill dyan. So ang ating gin bilog, yung ating itlog ay kukunti na rin guys at wala na rin tayong itlog. So dito sa taas, diyan marami-rami pa yung ating, so full stock na po tayo dito dahil nga nakaready na po tayo dito sa mga pambata dito kasi ito po yung talaga mabenta sa mga pambata yan guys, yung ating mga biscuit. So dito naman sa dilata guys ay gumagalaw din, lalong-lalo na dito sa mga bandang Wow Tuna. Pero dito sa 555 ay hindi po masyadong gumagalaw dyan. So dito okay naman. So yung ating luncheon meat ay mabilis po yan, nagiging fast moving na. At talagang naman dito sa banda dito guys ay medyo puno na yung ating harapan. So magkailangan na naman natin magre-refill. Hindi pa natin nabubuksan yung ating roll up. So dito sa downy guys ay medyo tumaas na po yung downy natin. Medyo nagtaas na po tayo. Dati ay 7 pesos. Ngayon dito ay mag-start na po tayong 8 pesos kasi 6.50 na po yung kanyang puhunan dyan. So medyo 7 na siya. So dito hindi pa tayo nakapag binago yung ating setup dito sa harapan. May mga candies candies pa rin. So ayun pa rin. So yung ating chiller, titignan natin kung puno na bago tayo magbubukas ay talagang titignan na yun. Punong-puno na guys yung ating chiller. Nakaready na po talaga ito sa ngayong umaga ay punong-puno na. So ayan yan yung ating mga chiller. So yung ating Red Horse ay ready na guys. Yun ang ating chiller ngayon. So napapansin natin sobra na siyang malamig kasi nag-a-ice na siya, ma-ice na siya. So ibaba natin yung ating settings kasi naka number 4. So ilagay natin sa 3. Ayan. Yan, 3 guys kasi marami na siyang nakakapag-yelo na siya. So yan lang ang ating update natin dito sa ating sari-sari store ngayon. Medyo wala naman nagbago. <laughs> So tuloy-tuloy pa rin yung ating pagbebenta guys. So sa lahat ng gustong sumubok ng tindahan ay okay naman, maganda naman ang kitahan dito, lalo na doon sa may mga puhunan at talagang napakaganda pong mag-business kahit maliit lang. Silipin naman po natin dito sa harapan guys yung ating display kasi halos binago-bago po natin yung iba nating display kapag depende po dun sa panahon. So dito, yan, medyo makikita mo dito medyo hindi po masyadong gumagalaw yung ating mga beer brand. Yung kape lang talaga yung mabenta, mabenta dito dahil may mga kakompetensya na nga po tayo, kaya medyo nag-iba po yung takbo ng ating tindahan ngayon. So pag sa pambata ay talagang sa atin po lahat yan. So dito banda medyo okay na okay naman. Pag nandito si customers ay kitang-kita po talaga guys yung ating mga paninda. Pag nandito siya, titignan niya sa taas, makapamili siya dito ng kanyang bibilhin. Ayan, kasi alam niyo guys, kasi ngayon at tagbukid dito sa amin kaya marami pong bumibili ng mga ganong pakpak ng biskwit. So dito naman yung mga tig-iisa lang, ang ating mga biskwit, isa-isa lang dito.
So dito banda ay nakalbo na yung iba nating chichirya dito. So super good naman, okay, mabenta yung ating noodles. Yung noodles dito sa baba ay okay naman. Yung ating school supplies guys ay hindi pa siya dumating. Hindi pa siya dumating ngayon yung ating order. Kaya don't worry, ay makakahabol po yung ating school supplies dyan. So dito naman, medyo okay naman yung ating mga gamot-gamot dito. So yung ating pang-display dito ay tinanggal muna natin yung mga iba nating paninda dito dahil maraming malalaki, ay i-display na lang po natin ito kapag pasukan. So medyo aalisin po natin dyan sa harapan yung noodles, papalitan po natin ng mga pabango. So ayun, yun lang muna guys yung ating latest update. So thank you, thank you very much sa inyong panonood at suporta dito sa ating YouTube channel guys. Sana tuloy-tuloy po yung ating pagsuporta dito sa ating channel.